Hello guys. Yan na gyud oh, mga kambing pang piyesta. Ah, si Tacio galakad-lakad. Gusto man sa gitna. Adto na ka sa gitna maglakad. Huwag sa gilid, sa alanganin. Ma! Hello, like and share and support, so subscribe kay Protacio Mahinay sa kanya YouTube channel. Like and share lang and subscribe. Comment kung ano yung dapat niyang gawin para mo gumanda yung YouTube channel niya. Need ng opinion. Diri mi sa highway. Lakad-lakad. Papuntang dagat. Ito yung buhay probinsya. Sa gilid ng kalsada, sa dagat. Pagatpat, pagatpat, pagatpat. I think. Dire yung balay na gilubong kanina. Sinang Norby. Some people walking. Like and share lang and subscribe sa YouTube channel ni Protacio Mahinay. Coffee, coffee there. Like and share. Ala. Makita man. Dire, dire ah. Yung bahay ni Protacio, baha. Ayan guys, oh. Nagbaha. Overflowing water. Ang bahay ni Protacio. Oh. Please subscribe and share.